Magandang gabi, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako si Alliana Mae Ronquillo at ito ang mga nagbabagang balita. Ginawaran ni Pangulong Bongbong Marcos ng titulo ng lupa ang mahigit isang libong magsasaka sa Coron, Palawan. Bukod sa kanila, binigyan din ng lupang sakahan ang mga nagtapos sa kursong agrikultura at yung mga rebel returnee. Namigay rin ng titulo ng lupa ang Pangulo sa Passi, Iloilo. Pinangunahan niya rin ang pamamahagi ng limampu't isang ambulansya para sa iba't ibang lugar sa Western Visayas. At mula sa Passi, bumalik din ng Malacañang ang Pangulo. May mga oportunidad ang mga nurse, nursing assistant at caregiver para makapagtrabaho sa Denmark na may kalakip pa raw na scholarship. At may mga opening din para sa iba't ibang manggagawang Pinoy sa Croatia, sa Singapore, pati na sa Slovenia. Saksi si J P Soriano.
Ilang linggo na lang gagraduate na sa kursong caregiving sa isang TESDA accredited school sa Quezon City, sina Alpha at ang dating nursing aide na si Trisha. Kailangan nila ito para makakuha ng National Certificate two o N C two na requirement para makapag-apply ng trabaho sa ibang bansa.
One, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen.
Kasabay ni Alpha na nag-aaral ng caregiving ngayon ang kanyang asawa dahil ang plano nila magtrabaho sa ibang bansa at kalaunan doon na manirahan para sa bubuuing pamilya.
For me, ah, it's better sa abroad. And then money-wise, and syempre culture-wise, parang ganun. Mas better sa akin in the long run po.
Si Trisha naman may trabaho nang nag-aantay sa U K bilang caregiver sa tulong ng kanyang inang doon na rin nagtatrabaho.
Since meron na po akong um, background or idea, na i-enhance po siya dito sa Asia.
Ang mga kagaya nila ang kakailanganin ng mga bansang Croatia, Singapore, Slovenia at Denmark na nagsabi na sa Pilipinas na mangangailangan ng mga Pilipinong caregivers. Sa Croatia halimbawa, nasa eight hundred euros o halos forty thousand pesos ang basic at minimum wage kada buwan para sa walong oras kada araw na trabaho. Di pa kasama rito ang overtime pay at iba't ibang benepisyo. Ang Denmark pumirma na rin ng Joint Declaration of Intent kasama ang Pilipinas.
With Denmark, may opportunities for, uh, of course, nurses, nursing assistants, at saka yung uh, similar to caregivers. So, pero ang maganda, merong posibilidad ng scholarship o pagpapaaral.
Bukod sa nurses at caregivers, kailangan din daw ng Croatia ng three thousand five hundred na Pilipinong manggagawa para sa kanilang hospitality at tourism sector. Para makita ang mga trabahong ito, abangan daw ang mga posting sa website ng D M W at pumunta sa Approved Job Order section. Paalala naman ng D M W sa mga gustong mag-apply.
Huwag ho kayo magbabayad ng tatlong daang libo o isang milyon para lang mag-abroad. Sinasabi ko na ho sa inyo, illegal yan pag ganyan yan.
Para sa G M A Integrated News, ako si J P Soriano, ang inyong saksi.
Bumagal ang paglago ng ekonomiya ng Pilipinas nitong ikatlong quarter ng taon kumpara sa mga sinundang quarter. five point two percent ang itinaas ng gross domestic product o G D P o yung pinagsama-samang halaga ng kita sa mga produkto at serbisyo sa bansa. Mas mabagal yan sa six point four percent G D P growth ng second quarter. Kapos din yan sa target ngayong twenty twenty-four na six to seven percent. Bagamat may tatlong buwan pa para mahabol yan. Ilan sa sinisisi ng NEDA ang El Nino at tumitinding mga bagyo na epekto ng climate change. Tiwala ang NEDA na makakabawi pa sa ikaapat na quarter dahil sa pagbagal ng pagmahal ng mga bilihin at serbisyo at posibleng paggastos ng mga consumer habang palapit ng Pasko.
We anticipate increases in holiday spending, more stable commodity prices given low inflation, lower interest rates, and a robust labor market. In the areas affected by typhoons, recovery efforts will drive economic activity and hopefully build back better.
Sa gitna ng mga patong-patong na isyu na kinakaharap ng ating bansa, nadidismaya na ang ilan sa ating mga kababayan. Sabi nila, imbis na bumuti ang buhay ay para bang tila mas nagiging mahirap pa ito sa paglipas ng araw. Narito ang balita ni Angel Pastor.
Hindi na naitago pa ng ilang Pilipino ang kanilang pagkadismaya sa kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito nga'y kasunod ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo. Idagdag pa raw ang pasanin sa walang humpay na taas presyo ng diesel at gasolina. Anila, hindi na kaya ng pangkaraniwang Pilipino ang halaga ng mga bilihin ngayon, lalo't ang karamihan sa kanila ay mga minimum wage earners lang naman.
Para pong mas lalong humirap yung ano eh, Pilipino eh. Kasi tumataas po yung lahat ng bilihin.
Wala akong ano, parang wala nagbago. Ay. Mahal ang bilihin. Yeah, oo, totoo. Ultimo nga gasolina, hindi man lang nila na ano, pataas na pataas. Ang bigas, sabi twenty ngayon, ano na ngayon? twenty na lang ang sukli mo sa isang daan. Di ba?
Yun nga po yung sabi niya, ano, ah, bababa po yung mga ano, bilihin po. Eh, sa ngayon parang tumataas lalo eh. <laughs>
Bahay sa akin, mas ligtas nung panahon ni Duterte dahil sa drugs. Ngayon wala pang aksyon kung anong mangyayari sa buhay natin ngayon dahil patuloy ang pagtaas ng bigas, langis, uh, gasolina. Kaya ang naiipit kami mahihirap. Ang masasabi ko lang sana tulungan niya ang lahat ng mahihirap katulad ng sinabi niyang pagbaba ng bigas, pagbaba ng mga lahat ng mga bilihin, dapat yun ang maisakatuparan kasi para mahihirap ay hindi masyado maghirap.
Ramdam nga rin daw nila na mas ligtas pa noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nakababahala nga raw kasi ngayon dahil mas dumami na ang adik sa mga lansangan. Noong panahon raw ni dating Pangulong Duterte, takot ang mga nagbebenta ng droga. Pero ngayon ay hayagan na nga ang mga ito.
Kay Duterte ako, oh. Pero uh, okay din naman po sa akin yung pamamalakad ni Marcos po kasi wala pa naman pong ano. Um, pero ang masasabi ko kay Duterte kasi nung panahon niya na um, presidente po siya ng Pilipinas ay um, hindi po ano, nahinto po yung ano, yung uh, oo, yung droga natin, medyo nabawasan po. Ay sa ngayon po kasi wala na siya. Umaaligid-aligid na naman yung mga <laughs> adik dito. Medyo ano, opo, tsaka ano, madami nga nangyayari na uh, may mga nagagahasa, di ba? Uh, kaya kay Duterte ako.
Ban sa TikTok at iba pang app ang isinusulong ng isang panukala sa Kamara. Partikular na gustong ipagbawal ang mga app na kontrolado umano ng mga bansang may banta sa seguridad ng Pilipinas. Sa House Bill one zero four eight nine binanggit ang video shared platform na TikTok dahil sa anay koneksyon nito sa Chinese government. Layong ipagbawal ng panukala ang pag-distribute, pag-maintain at pag-update ng ganitong mga app, pati ang pagbibigay ng internet connection para sa mga ito. Sinusubukan ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng TikTok. Humihingi ng tulong ang mga Pilipino sa Los Angeles sa California na apektado sa wildfire. Kabilang na dyan ang isang Pilipino na nasunugan ng bahay. Sa report ni Joseph Moro.
Ano ba yan?
Ayun o.
Tanaw na sa paligid ng bahay ng Pilipinong si Davidson Brual ang wildfire sa Los Angeles County sa California sa Amerika.
Dasal-dasal kayo dyan. Ano ba yan? Nasaan yung bahay niyo? Diyos ko.
Ayun, likod ng bahay namin.
Mag magdasal-dasal kayo dyan.
Oh.
Pinaghalong kahel at itim na ang kalangitan dahil sa apoy at usok.
Sa likod namin, malaki yung bundok.
Hmm.
Bundok yung nasusunog.
Yun.
Oo. Lahat ng mga, parang ano nga, brush fire.
Kwento ni Davidson sa kapatid niyang si Dana, nahihirapang rumisponde ang mga helicopter dahil sa malakas na hangin na sanhi ng mabilis na pagkalat ng apoy.
Glass fire. Oo, syempre. Yan, kaya yan mag-ano. Lipat niyo yung bahay.
Wala.
Paano yan? Lahat ng pundar niyo, wala na.
Nakalikas na si Davidson. Natupok naman sa wildfire ang bahay ni Mang June, kaya napilitan din silang lumikas.
Mga bumbero, marami ho bumbero.
Nagulat nga raw sila sa biglaang paglaki ng apoy.
Nag, uh, susunog na yung uh, likuran namin, which is the, uh, the mountain.
Humihingi siya ng tulong para sa kanyang pamilya pati na sa iba pang apektadong Pilipino roon.
Uh, medyo nangangailangan ho tayo ng uh, kaunting uh, tulong, kahit ho mga kasuotan o kaya ho gamot o pagkain o tsaka ho matitirhan. At uh, yun ho ang kailangan kailangan.
Ayon sa Philippine Consulate General sa Los Angeles, maaaring tumawag sa kanila ang mga Pilipino na nangangailangan ng saklolo. Mula nang mag-umpisa ang wildfire noong Martes, mahigit isang libong bahay at gusali na ang nasunog. Kabilang ang pagmamayari ng ilang Hollywood celebrity tulad ng mag-asawang Adam Brody at Leighton Meester. Heartbroken beyond words naman daw si Paris Hilton dahil nasunog din ang kanyang bahay sa Malibu.
My thoughts and prayers are with everyone tonight. I really pray this stops soon.
Hindi rin sinanto ng wildfire isang Jewish temple at isang sikat na shopping village. Limang wildfire ang lumalagablab sa Los Angeles matapos dumagdag ang kasisiklab lamang na wildfire sa Hollywood Hills. Di bababa sa limang patay at mahigit sandaang libo na ang lumikas.
Yeah, I can actually.
Joseph Morong nagbabalita para sa G M A Integrated News.